Alam mo ba na mas delikado pa minsan ang sobrang ipon sa bangko kaysa sa investment? Teka, paano naging delikado? Di ba safe ang pera sa bangko? Ito ang kwento ni Kuya Mario, fifty-two years old, O F W sa Dubai. fifteen years siya nag-ipon. Halos lahat ng sahod niya pinapadala sa Pilipinas. At sa wakas, naka eight hundred thousand pesos na siya sa bangko. Sabi niya, safe na to, nasa bangko eh. Pero isang araw, naku, nagsara ang bangko. Pag-check niya sa P D I C, hanggang five hundred thousand pesos lang pala ang covered. Yung three hundred thousand pesos niya, wala na. fifteen years na pawis at sakripisyo, nawala sa isang iglap. Dati kasi hanggang five hundred thousand pesos lang ang P D I C coverage. Pero ngayong twenty twenty-five, one million pesos na. Good news yan. Pero kung may one million pesos ka pataas sa bangko, delikado ka pa rin. Bakit? Kasi may tatlong dahilan kung bakit nakakatakot ang sobrang ipon. Stay hanggang dulo ha, kasi sasabihin ko kung saan mo dapat ilagay ang pera mo para safe at lumalago. Reason number one, P D I C coverage gap. Ang P D I C o Philippine Deposit Insurance Corporation ang nagpoprotekta sa pera mo kung sakaling magsara ang bangko. Para siyang insurance ng ipon mo, pero hanggang one million pesos lang per depositor per bank. Hindi ito per account ha, kundi per tao, per bangko. Halimbawa, may eight hundred thousand pesos ka sa savings at seven hundred thousand pesos sa time deposit. Pareho sa iisang bangko. Akala mo safe lahat yan? Hindi, my friend. Kapag nagsara yung bangko, one million lang ang guaranteed na babalik sa'yo. Yung natitirang five hundred thousand pesos, goodbye na po talaga. Marami ang nalilito dito. Iniisip nila, eh lima naman ang account ko, so covered lahat. Hindi po ganun. Ang P D I C ay based sa pangalan mo bilang depositor, hindi sa dami ng account mo. Kaya kung may sobra kang pera sa isang bangko, huwag mo hayaang nakatambak na dyan. I-spread mo sa iba't ibang bangko para lahat ng ipon mo covered at secure. Reason number two, inflation erosion. Inflation. Yan ang tahimik na magnanakaw ng pera mo. Hindi mo siya nakikita, pero taon-taon ninanakawan ka niya ng purchasing power. Halimbawa, may one million ka ngayon. Kung ang average inflation ay three to three point five percent kada taon, after ten years, parang seven hundred thousand na lang ang halaga niyan. Ibig sabihin, yung kotse o bahay na afford mo ngayon, baka down payment na lang yan pagdating ng panahon. Samantalang ang bank interest nasa zero point two five percent hanggang one percent lang. So kahit lumalaki ang pera mo sa papel, lugi ka pa rin sa totoong buhay. Ang pera mo parang tubig sa butas na balde. Dahan-dahang tumatagas kahit hindi mo ginagalaw. Akala mo buo pa, pero pagdating ng panahon, konti na lang natira. Kung iniwan mo lang ang pera mo sa bangko, parang nagbabantay ka ng ice cream sa ilalim ng araw. Unti-unti siyang natutunaw habang akala mo safe. Kaya quick recap, coverage gap plus inflation ay dalawang kalaban na ng pera mo. Pero yung ikatlo, ito yung pinakamasakit. Yung akala mong safe, pero actually nalulugi ka na pala. Reason number three, opportunity cost. Ang kita na hindi mo kinita. Ang opportunity cost, yan ang kita na hindi mo kinita dahil natakot kang gamitin ang pera mo for an investment or a business. Marami kasing Pinoy ang gusto lang ng safe, pero sa sobrang safety, na-miss lahat ng chance kumita. Halimbawa, may five hundred thousand pesos ka sa bangko. Kung one percent lang ang interest, kikita ka ng five thousand pesos sa isang taon. Pero kung nilagay mo yan sa M P two na may six percent return, thirty thousand pesos ang tubo mo bawat taon. After five years, one hundred fifty K versus twenty-five K lang sa bangko. Ang difference, one hundred twenty-five thousand pesos na sayang. Yung takot mong mawala ng pera, yan ang dahilan kung bakit hindi siya dumadami. Kasi habang iniingatan mo masyado, hindi mo napapalago. Parang may lupa ka na, may binhi ka na, pero takot kang magtanim. Kaya ten years later, wala ka pa ring ani habang yung kapitbahay mo nagtatanim, kumita na ng one hundred twenty-five thousand pesos. Sabi nga nila, kung ang pera mo tulog, ikaw ang ginigising ng bills. By the way, kung natututo ka sa aming video, i-like mo naman to habang nanonood para ma-save mo tong video for future reference. Promise, marami kang babalikan dito later. Sige, tuloy na tayo. Ano ba dapat ang gawin? Three basic moves for safety. Ngayon, alam mo na kung bakit delikado ang sobrang ipon sa bangko. Ang tanong, ano nga ba dapat ang ating gagawin? Simple lang, my friends. Ito ang three basic moves ni Kuya Ben para safe ang pera mo. Una, i-split mo sa ibang bangko. Halimbawa, one million sa B D O at one million sa B P I. two million pesos fully insured under P D I C. Pero ingat ha, dapat magkaibang bank ownership, hindi sister companies. Parang pagtanim ng ibang halaman sa ibang paso, kung malanta yung isa, may buhay ka pang iba.
Pangalawa, gumawa ka ng emergency fund sa digital banks. Sa GCash Save, Maya o C I M P, may four percent to six percent interest na P D I C insured pa. Perfect yan para sa biglaang gastos. Hindi kailangan bunutin yung investment mo. Pangatlo, M P two para sa medium-term goals. Mag-start ka sa kung anong kaya mo, kahit one thousand or five thousand pesos monthly, okay yan. Pero kung may naipon ka na na two hundred thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos, pwede mo yung ilagay sa M P two para steady six to seven percent returns. Government-backed pa, kaya safe habang lumalago. Parang upuan sa jeep. Matagal ka naghintay pero pag dumating, smooth ride na. Okay yan na yung foundation mo para sa financial safety net. Pero kung gusto mo pang lumago ang pera mo, eto ang two advanced strategies. Advanced strategies plus personal setup. Ngayon, kung gusto mo pang palaguin pa ang pera mo, eto na ang two advanced strategies ni Kuya Ben. First, U I T Fs o mutual funds para sa long term. May eight percent hanggang twelve percent potential return yearly, depende sa market. Mas risk ito pero regulated ng P S P at perfect kung may pang long term ka na goals tulad ng retirement o future business. Tandaan lang, hindi P D I C covered, kaya invest only kung naiintindihan mo. Second, time deposit kung conservative ka pa. Halimbawa, five hundred K sa one year. Time deposit is three to four percent interest. P D I C insured pa. Hindi kasing taas ng ibang investment pero steady at sigurado. Alam ko, nakaka-overwhelm lahat yan. Kaya ito mismo yung ginagawa ko sa sarili kong pera para makita mong doable to kahit simpleng tao lang. So ganito ko hinahati ang pera ko. thirty percent on emergency fund sa digital banks ko nilalagay. thirty percent sa M P two para steady growth. twenty percent sa stocks or U I T Fs para sa long-term build. ten percent for time deposit para safe buffer. And ten percent for business o side hustle para sa aking extra income. Dati, proud ako kasi may one million ako sa bangko. Akala ko secured na ako. Pero nung natutunan ko to, na-realize ko, secure doesn't mean safe. Dapat secured and growing. Kaya ngayon, alam mo na kung bakit delikado ang sobrang ipon sa bangko. one million P D I C limit, inflation risk, at opportunity cost. Tatlong silent killers ng pera mo. Comment mo naman sa baba. Split kung nakaiba't ibang bangko ka na. O takot kung nag-aalangan ka pa. Tignan natin kung sino ang mas marami. At kung may natutunan ka sa ating video, i-like mo naman to para maabot pa natin yung mga ibang kababayan natin na gustong makamit ang financial freedom.